Magandang araw mga kabukid. Ngayon po ay dahil sa sobrang mahal ngayon ng kamote ay ito po ay nagtanim tayo ng kamote. At ito po ay tinanim natin dito sa kalamansian at linagyan pa rin natin ng mais. Ito po ay triple cropping. <laughs> So, tinignan po natin kung maganda. Pero kung titignan po natin, okay naman yung mais. Yung kamote ay mataba. Sabi daw kapag sobrang taba yung kamote ay hindi raw nagkakaroon ng laman. So, hindi po natin alam kung totoo yan. Dahil ito po kasi yung lugar na to, ito po yung tinanim namin dati ng kamatis. So, napakaganda yung lupa. Kaya yung ating kamote ay, ayan, napakataba. At yung ating mga kalamansi, ayan po, ayan, may mga bunga na rin siya. So, ating tingnan kung okay naman. So, ang aming kamote pong ito ay hindi ko alam kung anong variety, pero ito po ay 3 buwan lamang. Ito po ay kulay violet at ito naman ay kulay puti. Ayun po, violet yung parte dyan. At ito po yung kulay puti. Pero ito ang laman po nito ay napakatamis. At ito po yung aming dragon fruit na isang puno may bunga ng isa. <laughs> Siguro po sa susunod kung tayo ay magtatanim, ito po kasi ay inaitanim namin yung, hindi po ito sabay na inaitanim namin yung mais saka kamote. Siguro mas maganda sabay siya. Dahil siguro mga 2 weeks po ang nakalipas bago namin itanim itong mais, kaya medyo nahuli siya. Kaya medyo natabunan siya ng kamote. Yung kamote po ay sobrang bilis tumaba. Grabe, kahit kalamansi, tinatabunan.
So pag naalis ko po yung kamote, ito po ay tataniman ko ng repolyo. So subok ulit tayo ng repolyo na medyo marami-rami na. Grabe, bilis. Bunga pa pala, no? <laughs> Bunga pa pala. <laughs> Ayan.
Magandang hapon po at salamat po sa inyo pong patuloy na pagsubaybay sa aming pong page na Bikolanong Taga Bukid. Kami po ay nandirito muli sa BukidAdriatico at nagbabahagi ng mga kaalaman patungkol sa pagtatanim ng iba't ibang klaseng gulay. Salamat sa inyong pagsubaybay at please continue to like, share, and subscribe at mag-comment po kayo kung meron po kayong mga katanungan. At kung yan naman po ay kaya po naming sagutin ay kami po ay mag-respond. Salamat po sa inyong pong pagsubaybay sa aming pong page.
Sa mga nanonood sa amin, so kung maaari po ay paki-subscribe na din yung aming YouTube para kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat.
Salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa Bikolanong Taga Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.